Good morning! Yung mata ko dyan, day. Parang may hinahanap. Parang sniper lang ang mata, day. Nag-isip kasi ako dyan, Inday, kung anong store ako pupunta kasi bibilhan ko yung mga anak ko ng pajama, day, na pang spring season. Dahil wala man tayong trabaho, day. Dito tayo sa mura. Nagpunta ako sa Akanorin, day. Nabilhan ko yung anak ko tagi-isang piraso, day. Tagi-isang set pala, day. Pagkatapos dito sa Akanorin, day, ay nagpunta kami sa Nishimatsuya at nabilhan ko rin sila doon ng mga ilang piraso na pajama na pantulog, pang spring, day. Tatlong set kay Bunso at saka sa ate naman ay ginawa ko na rin tatlo para di mag-away, day ba. Sa kabilang side, day, bibilhan ko rin sila ng inner, day, kasi hindi naman pwede walang inner, day, kasi malamig, day. Kaso lang, day, kailangan ko pa talagang kuritin ito sa singit itong bata, day ba, kasi pinagbubuksan ang mga laruan, day, oy. Makabayad tayo ng wala sa oras, day ba, pag nabuksan yung mga laruan, day. Fast forward, mga inday, dumaan din kami dito sa may drugstore, inday ba, para lang talaga bumili ng pantanggal amoy bunganga, day ba. Toothpaste pala ang binili ko dito, day, at kung ano-anong mga anik-anik pa, mga day. After lunch, mga inday, nagpunta ako ng Seria para bumili ng panghilod sa dalawa kong anak, inday. Ganito yung gusto nilang panghilod. And then, inday, bumili na rin ako nito, inday, oh, yung parang kamansi sa atin sa probinsya. Hindi ko alam sa Tagalog, kamansi na nilungag, day ba. Tapos, mga day, pinuntahan ko yung tatlong alipuris ko, day, kasi, day, kung ano-ano mga pinagkukuha, day ba. Pinagalitan ko, day, kasi panay lang sila lagay sa basket ng papa nila, day ba. Kasama kasi nila yung ama namin, day ba. Tapos pag ganyan kasi mga sitwasyon, day, ay okay-okay lang talaga yan sa kanya, day. Uy, kasi piso-piso lang man dito, day. Kahit piso-piso lang yan, mga inday, ay nako, tignan mo pinagtitinginan nila, hindi talaga yan siya matatapos, day. Kung ano na lang yung pagkukuha, inday, tapos lagay sa basket, day ba. Tapos kinalkal ko yung basket, inday. Sabi ko, kinuwenta ko kasi, inday, ganito ganyan na yung presyo niya, ikaw magbayad. Tinanong ko talaga yung si Hapon, day ba. Kasi, day, kung nag-oo talaga siya na siya ang magbayad, day, ay kukuha din ako ng marami sa akin, day, ay. Paminsan-minsan, mga inday, dito ako sa Seria bumibili ng mga panimpla ko sa aking mga niluluto, mga inday. At saka mga snack na mga bata, day ba, kasi mura-mura din kasi dito minsan, inday, eh. Alam niyo ba, mga inday, sa araw-araw ko halos na lumalabas, day ba, nagpupunta kami sa mga 100 shop, day ba. Nakumpara ko talaga, day, mas maganda mamili sa Seria at medyo mura-mura siya kaysa Daiso, inday. Ang isa sa maikumpara ko nila, mga inday, ay yung aluminum foil bitaw, inday, na pwede gagamitin sa pang-ihaw. Marami kasing klase ng aluminum foil, inday. Kaso lang, ang aluminum foil kasi sa Daiso, day, na yung shikari talaga na magagamit sa pang-ihaw na hindi didikit yung isda or karne doon sa aluminum foil pag ginamit mo, ay sa Daiso ang presyo niya is 200 yen. Samantalang dito sa Seria ay 100 yen lang, mga inday.